Hello mga kabaro, good morning sa lahat. Ito pala yung time mga kabaro nung sasali na tayo sa First Quick Tire Endurance Challenge mga kabaro. Ginanap noong July twenty-nine to thirty, twenty twenty-three dito mga kabaro sa Cabanatuan. Pero mga kabaro, habang papunta ko dyan, grabe yung pinagdaanan ko. Kitang-kita niyo naman mga kabaro, grabe. Napakadaming baha yung pinagdaanan ko mga kabaro bago ako makapunta doon sa Cabanatuan. Tignan niyo mga kabaro, akala ko kung anong nag-uumpukan. Baha na pala mga kabaro, grabe. Hindi kami pinayagan dumaan doon sa taas mga kabaro, kaya grabe, sulong kami talaga sa baha mga kabaro. Kahit anong pakiusap mo, hindi sila pumayag. Grabe, walang mga ano mga kabaro. Pero sige lang, bakbak lang tayo mga kabaro ng bakbak hanggang marating tayo doon sa grid. Yan mga kabaro, isasabak na natin yung ating motor. Wala pa ngang endurance. Iwan ko kung makakaabot ba kami nito. Let's go!
Grabe!
At ayun na nga mga kabaro, nakita niyo naman, grabe, unang baha pa lang yung mga kabaro. Dito pala tayo dumaan banda sa MacArthur Highway ba to? Mga Valenzuela o Bulacan mga kabaro. Dito yung daan natin papuntang Cabanatuan. Kaya ayan mga kabaro, milas-malas tayo at maulanan kagabi. Mabuti na lang hindi ako madaling araw umalis mga kabaro. Madaling araw siguro, grabe. Ganoon pa rin ako makakarating doon. Tanghali pa rin nung hapon na.
At yan mga kabaro, tignan niyo ba naman, grabe ang putik, putik at grabe yung baha talaga dito mga kabaro. Mabuti na lang talaga hindi ako nawala ng lakas ng loob mga kabaro kasi first time ko rin mag-endurance kaya hindi ko na to pinarampas mga kabaro, kaya sulong na akong sulong. Pagkatapos ng unang baha mga kabaro, meron naman tayong baha na pinagdadaanan. Grabe, kayang-kaya natin to. Let's go! At ayun na nga mga kabaro, nakalampas na naman tayo sa pangalawang baha na ating pinagdadaanan. Kaya diretso-diretso lang tayo hanggang marating sa grid mga kabaro. Mabuti mga kabaro at hindi na masyado umuulan kaya ayos na ayos yung biyahe natin. Pero yung kalaban natin mga kabaro, grabe baha lang yung kalaban talaga natin. Ito mga kabaro, nag-uumpukan na naman kami dito. Hindi ko naman alam kung kaya pa ba to o hindi. Pero sige lang mga kabaro, hanggat may dadaanan at may lalanguyan ang motor natin, diretso lang tayo mga kabaro. Balang araw, wala ring baha tayo madadaanan dito kasi ginagawa na rin yung mga kalsada dito mga kabaro. Sa susunod pagdaan natin dito, eh sana okay na to mga kabaro. Let's go!
Wow!
At ayun mga kabaro, kitang-kita nyo naman, pangatlong baha na natin yata yun mga kabaro na dinaanan. Kaya ayan, diretso na naman tayo papuntang Wheeltek Cabanatuan para sa first uh, QuickTire Endurance Challenge nitong July twenty-nine to thirty. Kaso nga lang mga kabaro, grabe dito kung tagalan mga kabaro. Ayan, may mga kasama din ako sina kuya na mag-endurance din. Natagalan din sila dito kasi hindi na daw talaga mga kabaro makakatawid uh, hanggang bewang yata, hanggang kilikili na lang yung tubig dun mga kabaro. Kaya No choice na talaga kami kung saan kami dadaan ito mga kabaro. Nawawala na kami ng pag-asa kung makakapunta pa ba kami sa grid o hindi na mga kabaro, grabe. Kasi first time mo ito mag-endurance, gustong gusto ko na nga mag-endurance mga kabaro. Kaso kung ganito nga lang madadaanan natin, hindi tayo nakatuloy doon, eh, syempre, paubayan na lang muna mga kabaro. Pero si Kuya, parang may alam si Kuya na daanan daw kung babalik ba kami o dito kami dadaan sa kabila. At ayan na nga mga kabaro, dito na ako napasyahan namin na dumaan sa kabila mga kabaro. Kasi sabi ni Kuya, meron naman daw daanan dito mga kabaro. Pero yun, sabi ng iba, malalim din daw mga kabaro yung baha dito. Yung iba daw bumalik na lang din. Pero try natin mga kabaro, baka mag-work. Kahit dadaan tayo dito yan, eh, may raider din dyan mga kabaro. Meron na plastic yung kanyang tambutso sa hulian mga kabaro para hindi mapasok ng tubig. Pero try natin yung best natin mga kabaro. Kaya titignan natin at pupuntahan natin pa rin dito. Pero mukhang may dalawang isip ako dito mga kabaro kung tutuloy ba ako dito o hindi. Kasi baka naman maaberya yung motor natin, eh magpulak tayo pa uwi, wala tayong sasakyan. Pero yun mga kabaro, meron ding mga dumiretso. At syempre, susunod tayo dyan, hindi tayo magpapatalo sa kanila. Ayan mga kabaro, grabe pala pag bumaha dito sa Bulacan mga kabaro, grabe. Nakakaawa naman yung mga nakakatira dito kasi tingnan nyo mga kabaro, pag baha talaga dito, bahang baha talaga dito mga kabaro. Tayo mga kabaro, nakarating na nga kami dito sa may ano, dito daw yung malalim na baha. Ayan si Kuya, tignan nyo mga kabaro, nagmumotor na siya doon, dumiretso na siya. Pero titignan natin kung makakalampas si Kuya.
Ha?
Pero kaya yan. Eh, yan ang nakikita kong magagaling na motor eh.
Kaya ayun mga kabaro, nung sinabi sa akin ni Kuya yung dumaan, grabe daw, magaling daw yung motor natin. Kaya sige mga kabaro, ididiretso na natin to. Mabuhay na ako ng loob sa'yo Kuya, thank you. Let's go mga kabaro, suong na kong suong.
Ano boss, kaya? Kaya daw?
At ayun na nga mga kabaro, sinuong na natin yung baha na to mga kabaro. Grabe, kahit malalim o ano man, grabe, babat at banat, banat lang tayo dito mga kabaro. Mabuti hindi naman siya umaabot sa tambutso natin. At mga kabaro, dasal na lang yung ating baon dito, makakatawid tayo dito sa baha na to. Pagkatapos daw dito mga kabaro, pag natawid tayo, walang daw baha doon sa dulo. Kaya dire-diretso lang tayo mga kabaro, hanggang marating tayo sa grid. Let's go, quick tire, go go!
Woohoo! Grabe!
At ayun na nga mga kabaro, gumilid tayo dito muna, panandalian mga kabaro, kasi chinek natin yung ating cellphone na nakakabit sa helmet. Wala pa tayong GoPro mga kabaro eh, kaya cellphone muna ginagamit natin sa pagbibideo habang nag-rides tayo. Kaya mga kabaro, nakakabit pa naman. Kasi baka wala na, ay nahulog na, hindi natin makikita, hindi natin mapakinabangan kasi tabasa na mga kabaro, pero ang buti at okay pa naman mga kabaro. At ayan, dediretso na naman tayo at babanat na naman tayo dito mga kabaro. Grabe, napakahaba pala ng baha na to mga kabaro, hindi basta-basta. Ito daw na lang yung last na baha na madadaanan dito. Kaya sige mga kabaro, bibanat na natin yan dito. Pero mabuti mga kabaro, hindi na masyadong malalim yung baha dito at kayang-kaya ng motor natin. Kaya wala nang problema mga kabaro, dediretso na lang tayo hanggang marating tayo dun sa walang baha. Let's go!
Oh, grabe.
At ayun na nga mga kabaro, andito na tayo. Malapit na siguro tayo dito sa may kalsada na walang baha mga kabaro. At yung nakikita niyo dyan na parang sementong tulay na yung mga kabaro, yan yata yung ginagawang daanan ng ating tren mga kabaro dito sa Bulacan para mapadali yung kanilang ah, pagpunta ng Maynila mga kabaro. At yun sa inyo kuya, may nangingisda pa nga dito mga kabaro. Oh, grabe eh. Kaya ilog talaga yun dito o baka alawa yan dyan mga kabaro kasi nangingisda sina kuya dyan. Ayan mga kabarandanan pa ng ating tren. Yan, pag nagawa yan is uh, mabilis na yung uh, pagkukommute dito mula Bulacan hanggang Maynila. Sana matapos na po yan para swak na swak at ayos na ayos na kasi magka-airport na dito sa Bulacan. At dito na naman yung maraming tatao at sasakyan mga kabaro. Pero mas maganda pag may tren na kasi parang convenient yung mga kabaro pag bumiyahe ka dito. Kaya let's go mga kabaro.
At ayun na nga mga kabaro, nakalampas na tayo sa maraming baha nating pinagdaanan. Ayan pala mga kabaro, yung patunay talaga na pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan mga kabaro. Kaya dire-diretso lang tayo sa ating goal. Kung gusto natin yung isang bagay mga kabaro, ay talagang makakamta natin at makakamta natin yan sa meron lang tayong sipag at tiyaga mga kabaro at tiwala sa Maykapal. Kung ano mga mga pagsubok sa buhay na madadaanan natin ay kayang-kaya natin lampasan yan mga kabaro. Ganyan tayo mga Pinoy mga kabaro. Kaya salamat sa panonood yung mga kabaro at napa, makasali tayo sa quick tire mga kabaro. Okay, first endurance natin to, kaya let's go mga kabaro. Samahan niyo sa pag-endurance natin. Salamat po sa panonood yung mga kabaro. Thank you for watching. Bye-bye.